Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. So may sasagutin ulit tayong katanungan ng ating subscriber. Doc, pati ba yung alagang daga may dalang leptospirosis? Okay. Salamat po. Sana masagot, na babahala po kasi ako. Okay, so unang-una, di ba alam natin yung leptospirosis ay nanggagaling sa daga, especially pagka panahon ng tag-ulan, na itatransmit sila sa ihi ng daga kapag may sugat tayo at papasok yung bakterya sa sugat natin dun sa panahon ng baha. Kaya importante may bota tayo pagka pumupunta tayo sa area na maraming daga. Okay, yung katanungan mo, yung nag-aalaga ng daga, yung mga white mice, as long as wala siyang contact sa mga daga, mga house rats na infected ng leptospirosis. Tandaan natin, ang leptospirosis ay bakterya, sakit na maitatransmit lang kung makakakontak ka ng daga na may leptospirosis. Kung nakahiwalay naman sila at nakakulong yung inaalagaang daga, eh, wag, di naman siguro kwan yan, house rats na daga yan, siguro yung puting daga yan na at karaniwan eh kinakain pat binibili ng mga Chinese. So, i-isolate natin sila na walang access, wala silang access, walang access yung mga house rats sa kanila. Okay? Sana nasagot ko ang tanong mo. Ito po si Doc Bernie. Gandang hayop sa umaga.